Yo, what's up mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan sa mga great players sa tulad ng MVP Shai Gilgeous-Alexander ay hindi mo naman sila mapipigilan ng tuluyan o yung talagang completely shutdown. May kasabihan nga tayo na you can't stop them but you can contain them o malimitahan sila. At ito nga ang ginawa ng Indiana Pacers, mga kaibigan, kay SGA sa kanilang panalo sa Game 3. At sa pangunguna yan ng kanyang kababayan at teammate sa Canadian National Team, Andrew Nembhard. Si Nembhard nga ay isa sa mga best shot creators ng Pacers. Subalit sa game kahapon ay talagang nag-focus lamang siya sa depensa. Nagtala lang nga siya ng 8 points and he only took 5 shots. Subalit talagang pinahirapan niya nga si SGA, mga kaibigan. Sa first two games ng finals ay nag-average ang MVP ng 36 points, 5.5 assists and 2 turnovers per game. Habang sa Game 3 naman ay nagtala lamang ito ng 24 points, 4 assists and 6 turnovers. Pinakitaan nga siya ni Nembhard, mga kaibigan, ng full court pressure defense at talagang hirap si Shai dito. At kitang-kita nga na napagod siya sa game na ito. Hindi lang nga si Nembhard kundi pati na din ang tulad nila Ben Sheppard, Aaron Nesmith and even Tyrese Haliburton paminsan-minsan ay tinatao nga si SGA. At ito nga yung malaking bagay sa isang backcourt tandem. Sa playoffs ay hindi nga pwede ang tulad nila Darius Garland at Donovan Mitchell o McCollum and Lillard na parehong mismatch sa depensa. Kung may isa nga na hindi kagalingan sa depensa tulad na lamang ni Curry noong 2015 bago lumaki ang katawan nito at mag-improve sa depensa ng tulad sa ngayon, si Klay Thompson nga ang tumatao sa mga star guards. At ganito din nga ang nangyayari sa Indiana Pacers ngayon. You can't expect Haliburton na gumawa ng 20 plus points, 10 plus assists while playing at this pace at siya pa ang tatao sa best player ng kabilang team. Recipe for disaster nga yun, mga kaibigan. Kaya naman sa ngayon ay malaking parte ang depensa ni Andrew Nembhard kay SGA sa pag-uwi nila ng panalo sa Game 3 matchup nila. Ngayon ay tumungo naman tayo kay TJ McConnell, ang pinakamaliit na player sa loob ng court, listed at just 6'1", subalit hindi na nakakagulat kung mas maliit pa siya dito. Ayon kay SGA ay masakit ang mga play na ginagawa ni McConnell para sa kanyang team. At tama nga dito si SGA, ang ginagawa nga ni McConnell na mga play ay yung tipo na babagsak ang balikat ng kabilang team na magre-resulta sa bad body language na hindi maganda para sa isang team. Tila ba nakakapanghina ng loob ang mga turnover na nagagawa niya. Ang pagdala niya nga ng opensa ng Pacers habang nakaupo si Haliburton ay napakatindi. At sa mga batang players natin ay titigan nyo nga ng maigi ang laro ni McConnell dahil hindi naman tayo tulad ni LeBron na 6'8", 250 pounds. Hindi naman tayo lahat may kakayahan na tumira sa malayo tulad ni Steph Curry. Si McConnell nga ang pwede mong titigan na realistic na pwede mong magaya.
Dahil sa isang team ay may isa o dalawang player lang nga na lisensyadong tumira. Subalit madami ang role players at dito ka nga mag-focus kung nais mo makakuha ng playing time kahit na hindi mo sobrang galing na gumawa ng puntos. Bawi ka nga sa depensa, playmaking and hustle plays. Hindi nga pwedeng wala ka ng ambag sa puntos tapos tatamad-tamad ka pa sa depensa. Yan nga magbibigay sa'yo ng trabaho na taga-bitbit ng water jug sa ligang labas. Ano ba ang masasabi nyo tungkol dito?